Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Tanging ang mula sa Diyos ang siyang tunay. Maraming peke sa mundong ito. Hindi ba't tinatawag ang mga ito ng mga tao na mga peke? Sa kasamaang palad, ang mga tao ay gumagawa ng mga peking produkto na halos kamukha ng mga tunay na produkto at ibinibenta nila ang mga ito sa napakababang presyo. Kaya maraming tao ang nalilito sa halaga at anyo ng mga peking produkto. Kaya naman, idiniklara ng gobyerno na ilegal ang mga produktong ito para protektahan ang pambansang imahe nito. Sinasabi na napakaraming mabibiling peke mula sa magagarang bag hanggang sa mga damit at mga kagamitang pang esports. Ganito rin ang nangyayari sa mga simbahan ngayon dahil mas maraming huwad kaysa sa mga tunay. Ang mga tunay ay tinuturing na parang sila ang mga huwad. Kaya ngayon, Magpapaliwanag ako ng ilang paraan upang matukoy ang lehitimong simbahan mula sa mga huwad. Hindi ba't buhay na walang hanggan ang nakataya rito? Dahil buhay na walang hanggan ang nakasalalay rito. Hindi ang pansamantalang buhay. Dapat kayong magkaroon ng malinaw na pananampalataya at mga pamantayan para matukoy ng tama ang authentic mula sa mga huwad na simbahan. Kung gayon, ano ang pagkakaiba ng mga ito? Paano tayo ginagabayan ng Biblia patungkol sa bagay na ito? Tignan natin ang Jeremiah chapter 5 verse 10. Jeremiah chapter 5 verse 10. Akyatin ninyo ang kanyang mga hanay ng ubasan at inyong sirain, ngunit huwag kayong magsagawa ng lubos na pagwasak. Tanggalin ninyo ang kanyang mga sanga, sapagkat sila'y hindi sa Panginoon. Ano ang dapat natin gawin sa mga bagay na hindi sa Diyos? Sinabihan tayo ng Diyos at tanggalin ang mga iyon, hindi ba? Ibig sabihin, ang lahat ng bagay na hindi sa Diyos ay tiyak na mawawasak. Magpatuloy tayo sa Matthew chapter 15. Tignan natin ang chapter 15 verse 13. Ngunit sumagot siya at sinabi, ang bawat halamang hindi itinanim ng aking aman na sa langit ay ano? Bubunutin. Tinuturoan tayo ng Biblia na ang lahat ng bagay na hindi nagmumula sa Diyos ay mawasak. Pagpatuloy tayo sa Acts chapter 5. Tignan natin ang Acts chapter 5, Verse 34 Ngunit may isang Fariseo sa Sanhedrin na ang pangalan ay Gamaliel, guro ng kautosan, iginagalang ng buong bayan. Ang tumindig at nagutos na ilabas na sandali ang mga lalaki. Sinabi niya sa kanila, Kayong mga lalaking taga-Israel, magingat kayo sa inyong sarili tungkol sa inyong gagawin sa mga taong ito. Sapagkat bago pa ang mga araw na ito, ay lumitaw na si Teudas na nagsabing siya'y dakila at sumama sa kanya ang may apat na raang tao ang bilang. Ngunit siya ay pinatay at ang lahat ng sumunod sa kanya ay nagkawatak-watak at nawala ng kabuluhan. Pagkatapos nito ay lumitaw si Judas sa taga Galilea ng mga araw ng pagpapatala at nakaakit siya ng mga taong sumunod sa kanya. Siya man ay napahamak at ang lahat ng sumunod sa kanya ay nagkawatak-watak. Ngayon sinasabi ko sa inyo, iwasan ninyo ang mga taong ito at hayaan ninyo sila sapagkat kung ang panukalang ito o ang gawang ito ay mula sa tao, ito'y ay ano? Mawawasak. Sa ibang salita, kung ito ay hindi mula sa Diyos, mawawasak ito sa huli. Verse 39 Ngunit kung ito ay sa Diyos, hindi ninyo sila makakayang ano? Wasakin. Baka matagpuan pa kayong nakikipaglaban sa Diyos. Sila'y napaniwala niya nang maipatawag nila ang mga apostol. inagupit sila at inutusang huwag nang magsalita sa pangalan ni Jesus at sila'y pinalaya. Sa kanilang pag-alis sa Sanhedrin, nagalak sila na ituring na karapat dapat magtiis ng kahihiyan, alang-alang sa pangalan. Araw-araw, sa templo at sa mga bahay-bahay, hindi sila tumigil sa pagtuturo at pangangaral na si Jesus ang Kristo. Nasusulat din dito, kung ito ay sa Diyos, yun ay, kung ito ay mula sa Diyos, ito ay tunay. Pero kung hindi, natural na mabubunyag ang pagkakakilanlan nito at mawawasak ito sa huli. Ipinapaliwanag ng Biblia ang aral na ito sa pagsasabing sapagkat kung ang panukalang ito o ang gawang ito ay mula sa tao, ito'y mawawasak, tiyak na babagsak ito. Ipinapaliwanag ng Biblia na tanging ang mula sa Diyos ang authentic at malibang ito ay maaprubahan at tinalaga ng Diyos. Ito ay tiyak na mawawasak. Gaya ng may mga authentic at mga peking produkto sa mundong ito. May mga authentic na simbahan at mga huwad na simbahan din. Paano natin dapat na matukoy ang mga ito? Una, ang simbahan na nagmula sa Diyos ay dapat na magkaroon ng tamang pangalan. Ano ang pangalan na dapat nitong taglayin? Buksan natin ang 1 Corinthians chapter 1 para makita ang katibayan mula sa Biblia. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 1, tignan natin kung aling simbahan ang itineklara ng Diyos na authentic na simbahan na tinatag niya. Si Pablo na tinawag upang maging apostol ni Hesus Kristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid. Saan? Sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Ang Church of God sa Pangyo. Ang Church of God sa Seoul. Ang Church of God sa New York. Ang Church of God sa Los Angeles. Ang Church of God sa Peru. Ang Church of God sa Ghana. Ang Church of God sa Cape Town. At ang Church of God sa Korinto. Tanging ang pangalang Church of God ang lehitimo. Gayunman, ninanakaw ng ilang tao ang pangalang ito. Gayunpaman, una sa lahat, ang pangalan ng simbahan ay dapat na Church of God. Kung gayon, sino kaya ang tagapagtatag nito? Kung ang tagapagtatag nito ay isang pastor o isang individual, hindi ito maaaring maging ang tunay na simbahan. Hindi ba? Tignan natin ang Acts chapter 20 verse 28. Acts chapter 20 verse 28. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Sa kanila'y inilagay kayo ng Espiritu Santo ng mga tagapangasiwa upang pangalagaan ninyo ang Iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ano ang ginawa niya sa simbahan gamit ang sarili niyang dugo? Binili niya ito hindi ba ibig sabihin ito na tinatag ito ng Diyos upang pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos? Sa Acts chapter 20, inutusan sila ng Diyos na pangalagaan ang simbahang ito. Ang Church of God na tinatag ng Diyos ay tiyak na Diyos ang siyang tagapagtatag nito. Suriin natin ang bagay na ito ng mas detalyado. Tignan natin ang Psalm chapter 102 verse 16. Sapagkat itatayo ng Panginoon, ano ang itatatag niya? Ang Zion. Sino ang nagtatag ng Zion? Ang terminong Zion, sa lumang tipan, ay tumutukoy sa simbahan. Hindi ba tumutukoy ito sa simbahang nagdiriwang ng mga kapistahan ng Diyos? Kung gayon, sino ang nagtatag nito? Sapagkat itatayo ng Panginoon ang Zion, siya magpapakita sa kanyang kalwalhatian. Ganito ito ipinapahayag ng Biblia. Kaya sa tunay na Church of God, tiyak na ang Diyos ang siyang tagapagtatag nito. Sang-ayon ba kayo? Dalawang libong taong nakalilipas, Pumarito si Jesus sa lupa para itatag ang Church of God at ipinangaral ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng labindalawang alagad gaya ni na Pedro, Juan at Santiago. Kalaunan, si Apostol Pablo na dating sumusunod sa Judaismo ay sumapi sa Church of God, hindi ba? Ang simbahan na kinabibilangan ng mga apostol ng sinaunang simbahan ay ang Church of God. Bahagi ba sila ng ibang simbahan? Dapat niyong mabilis na maunawaan ng anumang ibang pangalan ay malina sa simula pa lang. Gayunman, iniisip ng mga tao na kung ang simbahan ay binigyan ng isang tila tamang pangalan, marahil ay isa rin itong mabuting simbahan. Mga kapatid, ang lahat ng pamantayan para sa otentisidad ay nasa Biblia. Kaya kung yun lang ang titignan niyo, makikita niyo ang totoong simbahan. May ikatlong kondisyon din. Ang una ay ang pangalan ng simbahan at ang ikalawa ay ang tagapagtatag nito. Ikatlo, anong katotohanan ang tinuturo sa simbahang ito? Kailangan nating kumpirmahin ito. Ang katotohanan ang tinuturo sa tunay na simbahan ay dapat na naaayon sa Biblia. Kung may mga katuroan ito na hindi naaayon sa Biblia, ang simbahan yon ay bulaan. Kaya madali nating maiintindihan na ang isang simbahan na lumilihi sa utos na huwag magdagdag o mag sa mga ito ay isang bula ang simbahan. Ngayon, batay sa katuroan, tungkol sa araw ng Sabbath na ipinapangili natin at sa linggong pagsamba na ipinapangili ng ibang mga simbahan. Tignan natin kung ang isang simbahan ay tunay o bulaan. Lumipat tayo sa Luke chapter 4. Luke chapter 4 verse 16 Dumating siya sa Nazareth na kanyang nilakhan. Siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabbath tulad ng kanyang nakaugalian at tumindig siya upang bumasa. Sino si Jesus? Ayon sa pinatotohanan, sa Isaiah chapter 9, sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawagin kang manghamanghang tagapayo, makapangyarihang, ano? Diyos, walang hanggang ama. Umarito siya sa laman bilang anak ng Diyos at nagbigay ng halimbawa para sa kanyang mga anak. Kung gayon, bakit? Nagbigay siya ng halimbawa upang gawin natin ayon sa ginawa niya sa atin. Kung gayon, ano ang sinasabi sa atin ng Biblia tungkol sa tuntunin na kanyang isinagawa, ipinangilin niya ang araw ng sabat Hindi ba't ibig nitong sabihin na dapat nating ipangilin ang araw ng sabat Hindi ba't nagbigay si Jesus ng halimbawa ng pangingilin ng sabat para turuan tayo na dapat nating gawin ang kanyang ginawa? Gayunman, ngayon, maraming simbahan ang nagaangking naniniwala kay Jesus pero hindi nila ipinapangilin ang sabat. Sa katunayan, karamihan ng mga simbahan ay nangingili ng linggong pagsamba. Sinasabi ng ilan na ang kautusan ng sabat ay naalis na noon. Hindi na ito kailangang ipangilin pa. Sa ganitong paraan, sinusubukan nilang maliitin ang kahalagahan ng sabat. Hindi kailangang ipangilin ng Diyos ang sabat. Tama, sa palagay niyo ba, hindi makakapasok si Jesus sa langit kung hindi na ipapangili ng araw ng sabat? Kung gayon, bakit niya ginawa yon? Hindi ba't nagbigay siya ng halimbawa para maunawaan natin ang kahalagahan ng sabat? Kung gayon, kung ang isang simbahan ay nagaangking naniniwala kay Jesus, anong katuruan ang dapat nilang isagawa? Kung wala itong mga katuruan ng Biblia, ang simbahan ba na iyon ay authentic o huwad? Humihingi ako ng tawad sa paggamit ng makamundong termino. Sinusubukan ko itong gawing mas madaling ipaliwanag. Kaya pakiusap, isa puso ito. Dahil laganap na ang kasinungalingan sa mundong ito, hindi na konsensya. ang mga tao tungkol dito. Sa mga panahong ito, maging ang kamalayan na mali ang isang bagay ay nawawala na rin. Gayunman, makakamit ba natin ang ating pag-asa para sa buhay na walang hanggan kung dumidepende tayo sa mga huwad na katuroan? May pagkakaloob ba sa atin ang walang hanggang kaharian ng langit? Makakatanggap pa tayo ng kapatawaran ng mga kasalanan? Makakamit ba natin ang kaligtasan? Wala sa mga ito ang posible dahil tinuturuan tayo ng Diyos na wala tayong makakamit. Sa pamamagitan ng mga huwad, dapat nating sundin ang mga katuruan ng Biblia. Dapat din nating maunawaan na ang anumang bagay na hindi naaayon sa katotohanan ng Biblia ay hindi hinasik ng Diyos, kaya hindi tayo kailanman mahaakay nito tungo sa kaharian ng Diyos. Gaano man kaganda tignan ang isang lugar, dapat na mayroong katotohanan sa loob nito. Kaya sa araw na ito, ipinapangilin natin ang Sabbath. Alin sunod sa mga tuntunin ng Diyos? Sunod, tignan natin ang Paskwa. Luke chapter 22 Ang simbahang walang sabat ay mailalarawan bilang isang simbahang walang kaligtasan. Tignan natin ang Luke chapter 22, verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaalsa, na noon ay kailangang ihandog ang kordero ng Pasko. Kaya't isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan na sinasabi, Humayo kayo at ihanda ninyo ang Pasko para sa atin upang ating kainin ito. At kanilang sinabi sa kanya, saan mo gustong ihanda namin ito? At kanyang sinabi sa kanila, narito, pagpasok ninyo sa lunsod ay sasalubungin kayo ng isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya hanggang sa bahay na kanyang papasukan. At sabihin ninyo sa may-ari ng bahay, sinasabi ng guro sa iyo, saan ang silid para sa panauhin na doon ay aking kakainin ang Pasko na kasalo ng aking mga alagad? Ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na may mga kagamitan. Doon kayo maghanda. At humayo sila at natagpuan ito ayon sa sinabi niya sa kanila at nangihanda nila ang Pasko. Nang dumating ang oras ay naupo siya sa hapag at ang mga apostol ay kasama niya. Sinabi niya sa kanila, pinakahangad kong kainin na kasalo kayo ang kordero ng Pasko ang ito bago ako magdusa. Sa palagay niyo ba, hindi makakapasok si Jesus sa langit kung hindi niya ipagdiriwang ang Pasko? Si Jesus na siyang Diyos ay ang ating tagapagbigay ng kautusan hindi ba't ang kataas-taasan na nakatataas sa lahat ng kautusan ay ang ating Diyos? Ang Diyos ay hindi pinamamahalaan ng kautusan. Siya ang nasa pinakamataas na posisyon sa lahat ng bagay. Gayunpaman, upang magbigay ng halimbawa sa kanyang mga anak ng pagdiriwang ng Pasko, para may pagdiwang din natin ito, sinabi niyang, pinakahangad kong kainin na kasalo kayo ang krodero ng Paskwang ito. Nang dumating ang oras ay naupo siya nakasama ng mga apostol at nagdiwang ng Pasko. Gayunman, kahit na di mabilang na simbahan ang nagpapahayag ng Naniniwala kami kay Jesus at ang Biblia ay mga salita ng katotohanan na di nababago. Nagdiriwang ba sila ng Pasko? Tunay itong katakataka. Kahit na nasa Biblia ito, bakit hindi nila ito isinasagawa? Gayunman, sinasabi nila na sila ay maliligtas. Marami tayong nakakatagpong tao na nagsasabi nito. Hindi kailangan pumarito ng Diyos sa lupang ito para lang ipangilin ang Paskwa o ang araw ng Sabat. Maari lang sana niyang utusan ang sangkatauhan ng dapat niyong ipagdiwang ang Paskwa, samantalang hindi ko ito kailangan gawin. Gayunman, nagbigay siya ng halimbawa para tiyakin na gagawin natin ito. Ang dahilan kung bakit niya ipinangilin ang Sabat ay para magbigay ng halimbawa sa atin. Gayun din ang Paskwa. Lumipat tayo sa verse 19. At siya'y dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila na sinasabi, ay aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Ano ang dapat nating gawin? Gawin ninyo ito. Sa halip na sabihin, huwag niyo itong gawin, sinabi niyang, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Ang Pasko ay tuntunin ng Diyos. Hindi ito isang bagay na maaaring baliwalain. Ito ang dahilan kung bakit nag-iwan ng mahalagang mensahe si Apostol Pablo, na kalaunan na ay sumapi sa Church of God. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus, nang gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay at nang siya'y makapagpasalamat. Binanggit niya ang tagpo mula sa Luke chapter 22 sa 1 Corinthians chapter 11. Sinabi ni Jesus, ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Malinaw niyang iniutos sa atin na gawin ito. Gayunman, maraming simbahan ang tinatawag lang na simbahan nang hindi isinasagawa ang mga utos ng Diyos. Ayon sa Acts chapter 5, ano ang mangyayari sa mga taong ito? Ano ang mangyayari sa lahat ng bagay na hindi na tinanim? Ang lahat ng iyon ay bubunutin. Mabibigo sila at mawawasak. Ngunit kung ang panukala nila ay sa Diyos, hindi nyo sila makakayang wasakin. Walang anumang puwersa ang makakapagwasak sa lugar na ito. Mga kapatid, habang lubos nating nauunawaan ang bagay na ito, dapat tayong maghandog ng walang hanggang pasasalamat at kaluwalhatian sa makalangit na ama at ina sa paggabay sa atin sa tunay na simbahan. Pumunta tayo sa lugar na ito para makita ang katotohanan. Pagkatapos, nagtatanong ang mga tao, bakit ang Church of God ay nananalangin sa pangalan ni Kristo ang Sang Hong sa halip na Jehova o Jesus? Mga kapatid, mayroon bang katuruan sa Biblia tungkol sa kung paano manalangin? Oo, mayroon. Ano ang sinasabi ng Biblia? Ano ang ibang pangalan ni Jesus na lalabas? Sa anong panahon ito lalabas? Sa panahon ng Espiritu Santo. Dapat tayong manalangin at mabautismuhan sa pangalan ni Jehova sa panahon ng Ama, sa pangalan ni Jesus sa panahon ng Anak at sa bagong pangalan sa panahon ng Espiritu Santo. Ito ang tinuturo sa atin ng Matthew chapter 28. Kung hindi nila ito gagawin, sila ay ano? Ah, nakikita ko na sila ay peke. Para sa simbahang sumusunod sa katuroang ito, ah, Nakikita ko na ito ay ang simbahan na tinatag ng Diyos. Dapat nating tiyak na matukoy ang bagay na ito. Tignan natin ang Isaiah chapter 51. Isaiah chapter 51 verse 11 At ang mga tinubos ng Panginoon ay babalik at darating na may awitan. Saan? Sa Zion. Naka-record sa Biblia na ang mga niligtas ng Diyos ay papasok sa Zion. At nasa kanilang mga ulo ang walang hanggang kagalakan. Sila'y magtatamo ng kasayahan at kagalakan at tatakas ang kalungkutan at pagubuntong hininga. Saan pupunta ang bayang niligtas ng Diyos? Pupunta sila sa Zion, ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos. Dahil dito, anong sinasabi sa Jeremiah chapter 4 verse 5? tinuturo nito sa atin na ang zayon ang kanlungan ng kaligtasan kung saan dapat na pumunta ang lahat ng tao. Mga kapatid, habang iniisip ito, dapat nating ituro ang mga katangian ng authentic na Church of God. Gayun din ang katotohanan sa mga naglalakad sa maling landas ng pananampalataya at sa mga sumusunod sa mga baluktot na paniniwala. Hindi ako interesado sa mga mararangyang bag. Pero nagsaliksik ako tungkol sa mga ito dahil sa kuryosidad, dahil sa dami ng balita tungkol sa mga pekeng produkto. Paano nyo matutukoy? Kung hindi peke ang isang bag, ang sabi ng mga eksperto, una, ang balat o ang katad ay dapat na matigas. Kung ito ay malambot, mga 80 hanggang 70% ang posibilidad na peke ito. Wala akong gaanong alam tungkol sa katad. Wala akong gaanong interes sa mga bag ng kababaihan. Gayunman, nagbigay sila ng ilang paraan upang matukoy ang mga ito at naisip kong, ah, kung isa sa alang-alang ko ang mga aspetong ito, maaari kong matukoy ang pagkakaiba ng mga ito kahit papaano kung ano ang tunay. Maaring hindi lang ito ang paraan upang matukoy ang pagkakaiba ng mga ito dahil may marami-raming pangkalahatang impormasyon tungkol sa bagay na ito. Dahil natutukoy ng Biblia ang pagkakaiba ng katotohanan sa kasinungalingan. Dapat tayong magbigay ng walang hanggang pasasalamat at luwalhati sa makalangit na Ama at Ina sa pag-akay sa atin sa landas ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa tunay na simbahan na naghahatid ng lubos na katotohanan ng Diyos. Tignan natin ang Isaiah chapter 33 verse 20. Nasusulat ang mga tinubos ay papasok sa Zion. Kung gayon, bakit sila magsisipuntahan sa Zion? Tignan natin ang chapter 33 verse 20. Narito ang Zion, ang lunsod ng ating mga takdang kapistahan. Makita ng iyong mga mata ang Jerusalem, isang tahimik na tahanan, isang tolda na hindi makikilos, na ang mga tulos ay hindi mawabunot kailanman o mapatid man ang alinman sa mga tali niyon, kundi doon ang kamahalan ng Panginoon. Saan nananahan ang Diyos kasama natin? Sa Zion. Kung gayon, anong ibig sabihin nito? Para sa isang simbahan na hindi nagdiriwang ng mga kapistahan, hindi nyo ba agad na mauunawaan na ito ay peke? Ang Diyos ay hindi nananahan doon. Sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay magiging ating kamahalan sa Zion, kung saan ipinagdiriwang ang mga kapistahan ay maglalagay para sa atin isang dako ng maluluwang na ilog at batis na hindi daraanan ng mga daong na may mga gaod o daraanan man ng malalaking sasakyang dagat. Sapagkat ang Panginoon ang ating hukom, ang Panginoon ang ating tagapagbigay ng kautusan, ang Panginoon ay ating hari, tayo'y kanyang, ano, ililigtas. Ililigtas ng Diyos ang kanyang bayan sa simbahang tinatawag na Zion kung saan ipinagdiriwang ang mga kapistahan. Gayunman, kung ang isang tao na wala sa Zion ay nagsasabing, ako ay naligtas, kinukontra niya ang sarili niya, kahit na dumidepende siya sa sarili niyang pagpapahayag, hindi siya kailanman makakatanggap ng kaligtasan. Ngayon, sa pamamagitan ng Biblia, makikilala natin ang autentik na simbahan na tinatag ng Diyos. Sinabi ng Diyos na darating siya sa lupang ito para bigyan tayo ng pagkaunawa para makilala natin ang katotohanan. Hindi ba't dahil binigyan tayo ng pagkaunawang ito, natutukoy natin kung ano ang tunay? Taglay ang karunungang ito, huwag nating patayin ang ilawan ng kaligtasan Kundi masipag nating sundan ang landas ni na ama at ina hanggang sa makapasok tayo sa walang hanggang kaharian ng langit. Para makabahagi ang lahat ng miyembro ng Zion sa dakilang handaan na hinanda ng Diyos para sa atin. Hindi ba't ni-record ni Propetang Jeremias na ang ating kaligtasan ay nagmumula sa Diyos? Natanggap na natin ang kaligtasan mula sa Diyos Elohim, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal at nakapasok na tayo sa simbahan na nagsasagawa ng lahat ng katotohanan ng tinanim ng Diyos. Kaya wag nating iwala kailanman ang ating kaligtasan ni pagdudahan ito. Sa halip, patuloy nating ipagmalaki na dumadalo tayo sa authentic at prestiyosong simbahan na kinaroroonan natin ngayon. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.